Pa! Kambal! Galing ah! Kambal! Pulang-pula, laki! Sabi sa inyo eh, lumipat kayo. Yan po, ah, mapupunta po.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Pison, oy! Ay, jumbo. Uy, jumbo po, chamba. <laughs> Good morning po, good morning. Nandito po tayo sa Bliso. Ano po, ito, no? Tiyagaan po talaga. Tiyagaan po, oh. <laughs> Tiyaga. Nandun po yung cooler natin. Pero guys, medyo madalang na po ang kagata na malalaki. Maliliit meron. Marami pong maliliit. Grabe pong maliliit. Ito, tiyaga-tiyaga ho tayo. Kasama ko si Papa Ching T V, Matches, at si Edward Bliss. Ayun po.
May malalaki cooler.
Ha?
Wala yung malalaki.
Wala nga eh.
Kahapon kami doon, oh, puro sunfish.
Oo. Good morning pala ho sa inyo. Magandang araw. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Medyo matagal-matagal-tagal po tayo hindi ho nakapamingwit dahil ho nag-busy ho si Missus Pagpapacheck up po ng diabetes niya ho. Kaya eto, ngayon lang ho tayo nagkaroon ng prilo.
Ay, sabi tayo.
Sabit?
Ano lang, ano,
Ala! Vision po si Don Robert sana nalaglag. Sayang. Ayun po si Edward. Sayang po, nakawala pa. Manjis naman, oh. Si Manjis naman po.
Ano, tawanan?
Walang tawanan.
Tawanan mo ako eh.
<laughs> Walang tawanan. Wala. Wala bang tawanan?
Walang din eh.
Ayun. Ayan na sila. Andyan na po, andyan na, andyan na.
Tampo.
Ayan, oh, pision, oy, kambal pa. <laughs> Kaya alam po, mga sapsap. Kambal po, oh, kambal. Mga sapsap.
Eh, ito, supot ko yan. Uy, hanapin ang nanay yan.
Mga malili maliliit pa, oh. Tagal pa. Lalapit na ho yan, lalapit na. Lalapit na yung mga mamaw. Guys, nagkakaroon na, nagkakaroon po ng isda na naman. Pero medyo maliliit pa ho. Mali, maliit pa yung isda. Sabi, tatagal pa. Ayan na naman, si Manjis pa. Ayan.
Ano tawanan?
Ayan. Ano mo na, angat mo na. Baka mamaya makawala pa. Bumalik. Ayun po, nakahuli na. Nakahuli na si Don Robert. Sa taas po siya nakapwesto.
Ano, mamaw?
Nakahuli siya. Mamaw na. Ah, ano, laplapla. Nakahuli na si Don Robert.
Ayan na po. Salamat po, Lord. At mabibiyayaan na naman po ang Guadalupe Angler. Ayan po, sumaklit po si Shibay. Sumaklit na po. Kaya lang oh, sablay. Sablay ho si Bay. Ayun, kalalagay lang po, huli ka agad. Ah, pwede na, pwede na.
Puro sa pain mo ah.
Pwede na. Miss, tiyaga-tiyaga lang ho talaga. Tiyaga. Pag walang tiyaga, walang nilaga. Ah, Manjes, mukhang ano ah. Mukhang ma-harvest ah. Mukhang buena si Manjes ngayon ah. Tiyaga lang talaga po ano, Manjes. Sano? Wala ho? Wala? Ah. Lumipat kayo dito? Ah. Oo. Ay, po lumipat kayo doon? Wala. Ah, si Mang Jess daw po, lumipat kahapon no. Pagka uwi namin galing dito, lumipat po doon ng hapon. Kasi maaga pa nga naman no, lumipat to. Doon siya sa may tulayo. May overpass, wala daw po nahuli. Dito lang po talaga meron pa. Doon no, marami. Kahapon, nilambat po kahapon. Dami ho nahuli ng mga naglambat. Yung dala, marami ho nahuli.
Kaya o kahapon si Man Robin magdadaing jackpot. Dahil o, sa kanya o binigay yung mga mga pandaing na tilapia. Kaya ang dami ho niyang daing kahapon. Wah! Yeah. <laughs> Uy, uy. Ba't hindi sana? Pwede ata ba? Ah, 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 ah. Nampaksiw. Ayun po, yan. Binigay na lang ako sa umaasa po. Yan po yung yung sa comment section po natin na ano po kung bakit hindi po nakikita nagluluto, naluluto yung ulam. Andito na po yung nabibigyan po ng ayuda na huli natin. Ayan po. Di naman po siguro masama na magbigay. Kaya po di na po natin kailangan ng ang pangulam dahil nakakabili naman po tayo, kaya po natin. Kaya po doon po sa wala natin ibibigay. Oh guys, marami po doon eh. Sa pinuweta noon nila Kachoy doon oh. Ayun oh, doon oh. Marami po doon. Ayun, sa mga sa umaagos po na yun oh.
Ano, Jonyo? Nagtae yata yun ah.
Doon po marami oh.
Partner mo nagtae?
Marami po doon. Kaya lang wala akong makapunta. Dahil oh, may dudukwangan kayong bako doon eh. Yan, yan. Ayan na naman. Ay, sus! Ano na naman yan?
Ito. Ay, so, so. Ayun o.
Kalakal yan, kunin mo. Tatlo yan.
Kalakal. Ayun o.
Bayan, sumabit pa, sumabit.
Ah, sige na, ah, taas mo nga, yan. Mali. <laughs> Ayan. Sapsap! Huli ka, huli ka, huli ka daw, huli ka daw. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? George Bongobo. Ah, si George, si George. Kaya pala. Oo, oh, ayan po. Oo. Uy, naglaro pa. <laughs> Naglaro, pinaglaro.
Kakainin para sa ano.
Sayang yun ah. Pampaksiw yun.
Para lang sa peryahan lang eh.
Oy, si Tatay Jess, oh, dami na, oh. Oo. Mukhang harvest ah. Harvest yun ah.
Kaya mo nang alaga ng tilapia, nag-harvest ka?
Mukhang ma-harvest si Tatay Jess ah. Mukhang buenas po si Mang Jess ngayon. Solo niya lang po, wala po si Tonyo eh. Kaya solo niya, pero ang dami ng huli. Buenas. Ang ginagawa niya po kasi, pag niluluto niya po, na po niya yung isda doon sa kanila, may bumibili po. Yan. Pero pag hilaw pa at dumating siya, in, inilako niya, hindi, ayaw po. Pero pag nalinis niya at naluto, yun po, nag-aakyatan po sa bahay nila, nag-uunahan. Ganyan po ang hanap buhay po ni Mang Jess. Pag pag nakabenta siya, di bale, pinambibili niya po ng gamot yun. Kasi wala naman po siyang ayuda na nakukuha sa gobyerno ng gobyerno nila. Kaya po, yun lang po ang inaasahan ni Mang Jess, yung kumita sa pangingisda.
Kaya po yung mga, yung nagsasabi po, kailangan po may makitang luto o kasi wala po ako may papakita dahil po dito pa lang na ibibigay ko na po minsan sa kanya o kaya sa iba.
Wala na pain.
Ganun po. Kaya, kaya dun po sa nag-ano po, sensya na po. Ah, talagang kailangan po natin gawin yon para makatulong po tayo. Yun lang po ang tanging paraan ko na makatulong. Hindi. Eh, Don Robert, meron. Ayun, ayun. Tama lang na size ang nakukuha, mga good size. Ayan po, oh, katulad nito. <laughs> Ay, pakita mo, pakita mo, pakita mo. <laughs> Pakita mo, palipalignan mo. <laughs>
Wala nga lang tinamaan.
Ngala-ngala.
Wala na. Para kumagat naman yung
Ito <laughs> yung nahuhuli ito, ganito pong kalalaki, oh. Pang paksiw. <laughs>
Ano ba na?
Si, si Manoy. Tignan nyo, ang init, oh, pero nakahubad, oh. <laughs> Mas malupit po to kay, ano, kay sa, ha, sa prinsipo ng araw. Ito malupit po, nakahubad pa eh. Hi guys, sumi sumilong po muna <laughs> kami. Ang init po.
Ang hirap na ng mamingwit.
<laughs> Ang init po. Kaya sumilong po muna kami. Sobra po talaga. Medyo may lilim pa nga ang konti eh. Kaya alam ko talaga sobrang maalis ang ano. Tapos biglang sisikat ang sikat ang araw. Matindi po.
Ubusan pa ako kahapon ng tubig.
Kaya po ito, nasa lilim po muna kami. Dito po kami bumabato sa taas.
Ayan po, nakahuli na si Manoy, oh. Oh. Ayun. <laughs> Dito po sa taas. Ayan po, yan. <laughs> Ginugulo pa nila kay. Ayan po, oy. Wow. Oh, matyaga po talaga to.
Wala ba siya?
Ang galing ni Bicol Boy, oh.
Naghahamon nga yan lakay ng inom. Nag naghahamon ang lakay. Galing nga.
Galing. <laughs> Takbo doon sa ano niya. Oh, takbo doon sa...
Tumatakbo, tumatakbo siya, tumatakbo, tumatakbo.
Yun, takbo.
Wala niya huli?
Yun. Ayun, dami na pala. Dami na. Ah, patingin nga. Oh, dami na. Dami ng ulam, ah. Si Manjes nakahuli. Yan. Uy, oo nga. Ayan, ayan. <laughs> Kala mo, ikaw lang, ha.
Kala mo ikaw lang ha?
<laughs> Ayan po, kahuli. Si Manjes.
Kala mo ha? <laughs> Wala.
Wala. Ah, wala. Ayan po. Oy, dagdag. Nakadali na naman si Manjes, oy. Kambal pa. Kambal. Galing, ah. Kambal. <laughs> Ayan, niloko. <laughs> Oh, kambal. Kambal po, kambal.
Maganda-ganda ba yan?
Kambal, ah.
Kambal! Walang ko.
Oh, wala naman. Di naman makatak... Layo tayo sa tubig.
Ayaw, ayaw sa malamig.
Ayaw, ayaw sa malamig ng isda. Ayan po.
Ayaw sa malamig. Ano naman sasabihin mo?
Ano daw, Noy? Yes na naman. Okay, marami yan. <laughs> Ayan po, dalag. Dalag ang nahuli. Nahuli ng pamingwit ko, dalag. Ayan po. <laughs> Hindi nakatiis po si Lakay. Hindi po <laughs> Hindi po nakatiis si Lakay.
Tay!
Talagang sinaklit na po yung pamingwit ko. Hindi po nakatiis. Ayan po.
Nakikialam eh, no?
Ha?
Nakikialam.
Hindi nakatiis?
Nakating ka.
Kita nyo, oh, umangat po kami. Nagkulimlim naman. Ano ba to? Nagkulimlim po. Pagkaangat namin, kumalimlim. Picture! Ay! Ay!
Ay, may nahuli.
Picture! Picture!
<laughs>
Picture po! Uy, tanggalin at ilagay sa cooler. Ay, thank you. Pindutin mo ano lang ay sa sambilog. Ay! Oh!
A few moments later.
Picture! Diba? Sa malayo! Malayo! Sa malayo po, sa malayo! Ay, doon na po sa malayo. Pag nandito po kayo sa taas, sa malayo po. Init po eh. Marami po. Mainit lang po. Di ko makapag-landing eh. Maka-stay. Di ko makatagal sa pwesto. Init. Oh, yan, yan, yan.
Mabilis yung kibit. Saan? Saan?
Paniki.
Si Manjes, ang laki. Ayun, pulang-pula. Yun. Pulang-pula, laki. Sabi sa inyo eh, lumipat kayo dyan eh. Wow, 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 sumasayaw pa. Oh. Wow, laki, pulang-pula.
Huwag tayong matanda.
Babae matanda dun eh. Bumaba po si Manjes doon sa baba kasi alam niya nagkakagat ano. Siguro po si hanggang sa muli po tayo. Hanggang dito na lang po ang pagbibideo natin. Tama, tama na po to, nakakuha na tayo ng pangulam. Papakita ko na lang po kung yung mga nakuha natin pangulam. Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat sa inyo. So walang sawa ninyong pagsubaybay. Thank you, thank you po at malapit na po. Ito po ang mga nakuha natin pangulam. Ayan po. Ayan. Yan po, uh, mapupunta po kay Tatay Jess. Yan po. Tulong ko po sa kanya yan. Yung mga nahuli na yan. At pupuntahan po natin si Tatay Jess. Titignan po natin ang huli niya. Ang dami na po. Ah, ito po si Angler Boy. Yan po. Titignan ko po yung huli niya rin din. Doon no, naka, ano sa, nakasabi to doon sa fishnet niya. Ito po ang huli ni Boy. Yan. Ito po nakasabi to. Yan. Ang dami po. Oh. Ay, hindi ko na po angat. Baka mamaya malaglag po yung cellphone. Ayan po. Pupuntahan po natin yung kay Manjes. Man Manjes, patingin ang huli nyo. Para ano po, uwi na po ako. Kunin nyo na po yung huli doon. Oh, grabe po. Ayan mo ang huli ni Manjes. Ang dami. Oh, grabe, Manjes. Sige po, thank you, thank you po. Sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking munting channel. Thank you, thank you po. Napakainit na po, kaya po sobra, sobra, sobra na po.